Hello mga kabuhay O F W, to this video may share lang ako dito tungkol dito sa conveyor ng heater natin o dryer at saka sa vibrator. Nagkakaroon siya ng supply na one hundred ninety volts, no? Kaya delikado po yan sa mga labor natin. At ito na nga ang gagawin natin kasi dalawang breaker yan, dalawang linya. Kaya try natin to sa isang breaker na i-off at balik tayo doon, body to body, kung mayroong voltahe pa ba nagkakaroon. Napakalakas na po yung one hundred ninety kasi sa mga labor kasi dyan, yan nawala na. Sa mga labor kasi dyan minsan na humahawak sila magkabila ang uh, conveyor, diba? Tapos ganun ng voltahe na one hundred ninety, delikado po talaga yon. At ito yung area na yan ang uh, nagkakaroon ng problema yung heater natin or yung may wire bang dumikit dyan. Kaya tara, let's go. Bubuksan natin yan para malaman natin at titingnan kung saan may problema. Kaya antay lang tayo, no? Yan, ito yung isa. Kabali dalawa, kikita niyo yan, dalawang box yan, you know? At ito na nga guys, ay binuksan na natin kahit sobrang init dyan. Ayun, nakikita nyo yan, one, two sa pangalawa. Yan, ituturo natin yan. Yun po yung dahilan bakit nagkakaroon ng voltahe doon. Dapat natin yan mapalitan ng bago. Yan, ilapit natin. Yan, dumikit yan sa body. Kaya ngayon, yun ang nagkakaroon siya ng ano. Kaya ang ginawa ko muna ay ni-remove ko yung uh, wire at naka-off, no? Para safety na safety sa mga ano dyan. At sinirado na rin natin yung uh, control dyan. Habang nakasarado, at least ni-remove din natin yung wire para walang gagalaw na iba. Kasi maganda naman yung box na yan, yung control na yan, kasi may padlock. Okay guys, update lang tayo.